Winelcome ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang resulta ng Octa Research Survey na nagsasabing halos walo sa bawat sampung Pilipino ang handang ipaglaban ng Pilipinas sa isang banyagang kaaway. Ayon kay Brawner, ikinalulugod ng A F P ang resulta ng pagsusuri kung saan seventy-seven percent ng respondents ang willing umanong ipagtanggol ang bansa. Magagawa umano ito ng publiko kung sila'y sasabak sa Reserve Force o di kaya'y magpapatala sa Reserve Officer Training Corps para naman sa mga estudyante. Pero maliban sa pagsama sa bakbakan, sinabi ng general na maaari ring makapag-ambag ang taong bayan sa pamamagitan ng pagiging mahusay sa kani-kanilang larangan, partikular na sa mga tinawag niyang vital professions gaya ng medisina at engineering. Wala pa mang giyera, ginamit na ni Brawner ang pagkakataon para humirit sa ilang individual o grupo na pwede umanong mag-donate ng barko at eroplano para sa kapabilidad ng pandepensa ng kapuluan. Kung hindi man ang mga nabanggit, hinikayat ng hepe ng sandatahang lakas sa mga Pinoy na maging maingay sa pagkondena sa nangyayaring harassment at pang-aagrabyado sa West Philippine Sea. Nito lamang nakaraang linggo, inactivate na ng Naval Forces Northern Luzon ang higit isang daang reservist sa Batanes bilang suporta umano sa Comprehensive Archipelagic Defense ng Philippine Navy. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.